So mga amigo, ayan. Natapos na natin hinukay yan. Ngayon, dito tayo. Ayan, ito. Yung naghukay ako, isa lang, ito lang yung inalis ko, yung isa. Kasi ito, iniwan ko na, hindi ko na tinanggal. Ayan. Ito lang yung copper ang inalis ko para medyo maluwag. Kasi yan naman yung palang maliit, okay lang. Tapos dito mga amigo, ayan, pinutol ko nga siya. Ayan. Ito ngayon, naging tatlo na to ngayon. Kasi ito, aalisin ko to. Ayan. Bali, elbow na lang yung ipapalit ko dito. Yung galing sa main. Yan, papasok. Tapos ito, puputulin ko to, alisin ko yung T. Palitan ko ng elbow. Tapos itong isa na to, yan ang ipapalit ko dito. Yan, dudugtong siya dyan. Kasi ito mga amigo, galing ito ng softener. Yan, ito, papasok ng softener. Ito yung supply papuntang softener. Tapos ito yung galing ng softener. Tapos ito yung sahat, yung copper yan. Yan. Kaya yan, drain up ko na siya. Yan, kaya pinasok ko na lang yan dyan sa tubo na D4. Ayan. Kaya, tapos doon tayo sa kabila. Ayan. Ayan, papunta na yan doon. Alright. Kaya mga amigo, sa loob na tayo. Titirahin muna natin yung connection sa softener, sa water heater para ano. Alright, umpisa na tayo doon. Ito na mga amigo yung layout natin. Ayan. Ayan. Ito yung sa gilid, ito yung sa main. Ayan. Pumasok dito, papunta dito. Ayan. Tapos pumasok ng softener. Ayan. Tapos lumabas ng softener, papunta dyan. Tapos dito, ayan yung isa. Tapos yung sa gitna, ayan. Umikot siya, bumalik doon. Kaya nagdagdag tayo ng isang tubo. Tapos kukunik natin to doon sa dati. Yung puputulin natin to. Kasi ito nakati lang yan dati. Ngayon puputulin natin yan dyan. Puputulin to. Saka natin lagyan ng elbow. Papasok na siya dito sa bathroom. Tapos galing naman softener. Yan, magsusupply siya ng cold dito. Papunta dito sa yan, magsusupply siya ng cold dito papunta ng water heater. Yan, water heater. Galing naman ng water heater, lalabas na yan. Check. Yan. Susupply na yan. Papunta dito, iikot na yan, papunta doon. Yan.
Yan, punta na dito sa bathroom. Tapos dito mga amigo, may dalawang washing machine kasi dito. Washing machine, washing machine. Kaya galing sa hot, nag-supply tayo ng washing machine, bawat isang washing machine kasi dalawang washing machine yan. Tapos galing naman dito sa softener, papunta naman ng yan, itong sa out ng softener. Yan, nag-supply naman tayo dito sa washing machine. Ayan. Yan, papunta doon. Yan, yan ang layout natin mga amigo. Alright.
Ito, ball valve. Ball valve. Ayan.
Nagputol tayo ng bago mga amigo kasi ito kasi lumang pipe ito. Yung inalis dati. Kaya medyo malutong man. Yung kinating ko tak na to nabali. Kaya pinalitan ko ng bago. Delikado eh. Oops. Halos magpas taas na. Kailangan natin sa pinan mga amigo kasi yung primer tumutulo. Yung mga amigo, gamit natin primer. Tapos ito yung pandikit, all purpose. Ayan. Kailangan kasi itong primer cleaner.
Ito yung supply ng ano mga amigo. Softener. Ito yung galing sa main. Simula sa metro, papasok siya dito. Yan, simula sa metro, diretso siya hanggang dito. Yan. Tapos, papasok sa softener. Tapos, ito na yung out. Yan. Ito na yung magsusupply papunta na sa loob ng bahay. Yan. Ayan siya. Alright. Ayan. Ito yung palabas, mga amigo, papunta na doon sa supply na water heater, kung washing machine, kung saan sa loob ng bahay, yan na yan. Yan na siya. Ayan. Ito, papunta kasi ito ng water heater. Yan. Tapos, supply water heater. Tapos, galing naman water heater, ito naman, papunta naman doon sa ano, supply ng hot. Ano pa ba dyan? Gulo-gulo mo ah. Sakit mo sa baywang.
Tuyo na.
Alright. So mga amigo, ito na yung supply ng water softener. Ayan. Yan mga amigo, kasi pag yung mag-operasyon yung water softener, ito naka-close lang yan. Yan. Naka-steady, naka-close yan. Yan. Tapos ito nakabukas. Oh. Mula dito, papasok sa softener, lalabas dito. Ngayon kung may trouble yung softener, sira, o hindi nagagana, i-off lang ito. Diba? Tapos buksan ito. Yan. Para yung tubig, diretso pa rin dito. Kasi kung wala itong bypass na ito, pag i-off ito, sira yung softener, walang supply. Kaya mangyayari yung dito, magkukunik tayo ng ano, maglalagay tayo ng flexible hose dito. Kasi mayroon ditong flexible hose kasi ilalagay ko dito, yung connection. Kaya para hindi na matrabaho, dito na lang tayo magba-bypass yan.
Yan. Ganyan yan mga amigo. Alright. So, lalagyan natin ito ng male connector dito. Okay.
So ito na nga mga amigo. Ayan. Yan, kinunik ko na. Yan. Ito yung papasok. Yan. Yung papasok sa softener. Ito yung lumabas. Ayan. So magsusupply na yan siya dito. Yan. Dito. Ito. Ito na yung nanggagaling doon sa ano, sa main. Yan, pinutol ko na. Tapos ito yung karugtong dyan dati, ganyan. Tapos inalis ko na kasi ito. Ikukunik ko siya dito. Lalagyan ko lang siya ng T para babalik doon sa isang tubo na, babalik doon yung isang tubo doon na nakalabas. So yung tatlo, kaya ang mangyari na naman dito, maging tatlo ulit sila dito kasi may isa pang copper. Ayan. So yung hot na yan mga amigo, galing water heater. Alright.